Uy, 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 lumusot ang paa. <laughs> So ayun na, isang panibagong araw na naman po mga kalingap, mga kabunso, mga kabrugit. Ayan at uh, nandito na naman po nagbabalik ako at ang aking mga kasama. Ay! <laughs> Papasok pa lang, nabulsot na agad. Ayan o, si Brogit Klein, si Ajib, tsaka si Titan. Ayan, uh, dahil po busy masyado yung ating isang tropa na si Alvin sa pagkukupras dito sa bundok, hindi tayo nakakasama. Eh, pupunta natin siya ngayon, bibisitahin natin siya. At uh, magluluto tayo dito ng kung anong gulay na makukuha natin na pwedeng iluto. At uh, para makasama naman natin siya sa pagkain at pagputrip natin. Ayan o, sila Klein, nandito po kami. Papasok na kayong ngayon dito sa bundok. Nabulsot agad. <laughs> Mm-mm.
Dito yun?
Ang alin?
Daanan?
Ay, wala namang ibang daan. <laughs> Di na sanay si Ajib sa daan sa ganito oh. Naninibago. Wala naman ibang daan, <laughs> Ajib. Bundok talaga ito. First time niya ni Najib po mga kabunso, mga kabrugit, makapasok sa ganitong lugar. Yan, medyo malayo-layo pa po ang aming lalakarin. Ayan o, mapil nyo muna po ang gubat, ang bundok. Ayan. Wow. Let's go! Ayan, nagdala din po pala kami ng uh, chicheria, tsaka mga tinapay pasalubong pa po natin sa kanila doon. Si Panigurado. <laughs> Ayan, dano. Panigurado po, eh, gutom yung mga yun. Ah, para may merienda tayo dun mamaya. Wala tayo magagawa, walang ibang daan. <laughs> Maulan po kasi kaya ganito ang daan eh. Buti nga po uminit-init ngayong araw.
Di ata to.
<laughs> Ha?
Di ata to.
<laughs> Siya ito. Doon yung sa kabila yung sinasabi mong dinaanan nyo dati. Mas masama ang daan doon. Ito pwede nang taniman ng palay. Oo, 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 oo. Oh, sige, sige. <laughs>
Medyo madulas.
Anong medyo madulas talaga. <laughs> Ayan oh, ayan. Ayan, doon kami nang galing. Nandun yung highway. Ayan, dito kami ngayon. Papasok na kami ulit sa kabundukan. Grabe, sobrang sarap po ng hangin dito. Fresh na fresh. Uh, mamaya mag uh, fresh na buko ang mga brugit. Ayan oh, tawid tayo ng tulay. Sige, baka sana mahulog ka. <laughs> Aji, baka di ka kayanin yung tulay. <laughs> Uy, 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 lumusot ang paa. <laughs> Humubad na ng pamaa si Najib, oh. Mm. Sige, ito pag naputol yan, muyog-yugin. Dulas pa naman. Ayan, sapa na yan. Ano na. Yan si Brogit, oh. Brogit! Ni Najib, oh. <laughs> Pumaan na, oh. <laughs> <laughs>
Ayan, hindi yun na.
Ipasyal naman namin kayo dito sa nature. The true nature. Ito muna puno ng niyog. Dito ba kayong Klein, oh? <laughs> Yung naghiga ka. <laughs> Grabe, oh. Ayan po yung ratan, oh. Yan, ratan. Bagin. Pero hindi po yan yung bumubunga ng ratan fruit. Bumubunga pa din po yan ng ratan fruit kaso maliliit. Tapos uh, hindi masarap, walang lasa. Sobrang tabang. Ito naman po yung tagbak. Marami rin po itong kagamutan. Itong tambak, tagbak na to. At uh, pwede mo po yan maging sandata laban sa mga ahas dito sa bundok. Ito po yung kalabaw. <laughs> Kalabaw nila Alvin. Kalabaw yun Alvin. Ito naman po, sayang itong bungliw na ito. Doon sa amin sa syudad, napakamahal po ng dahon nito kasi marami din po itong kagamutan. Ginagamit po yan ng mga ng albularyo sa amin. Ano, herbal po yan.
Oh, training ground pala ito.
Ayan, dito na po kami. Ayun yung mga... Klein! Klein! Halika! Barit na sabihin ako. Magkano ang isang buo ng nyug ngayon?
City.
City? Itago mo na ito. Oh. seven, <laughs> fourteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-five, forty-two, forty-nine, fifty-six, sixty-three, seventy, seventy-seven, seventy-four, eighty-four, ninety-one, ninety-eight, one hundred five. Oh, tago nyo na ito. Tiyan na ito dito. Oh. Hindi na ito makikita ni Alvin.
Mayroon muna tayong Palawan.
Eh, papalawan na muna natin. Di naman kaya tayo mahalata noon, ano? <laughs> Di, di naman tayo mahalata.
Ayun pa oh.
<laughs> Ayan po yung mga niyog na kinawit ni Alvin. Maya po ma, baka ma-experience namin ng pag uh, hakot niyan gamit ang kalabaw. Ayan, ito nga po pala yung ano, lansones bundok. Wild lansones. <laughs> Hindi, joke lang. Paitik po ito, hindi po ito kinakain ha. Ayan. Napakarami pong ganyang puno dito sa bundok. Kaya pwede pong putol-putulin yan. Kasi sagabal po yan sa mga puno ng niyog. Tsaka po, matibay din po yung puno na yan. Kaso, ang balat po niyan kapag natuyo, napakakati.
Sobrang kati. Ayan, ito po yung balon. Pag nahulog si Titan, tapos ang engineer di na talaga makakarabas. <laughs> Una na. Uy, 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 uy. <laughs> Iwan ang pa. Oh, ayun si <laughs> yung chinilas, oh, abid na.
Ayoko na. Balik na tayo sa syudad.
<laughs> Ayan. Imbis na kalsada ang dinadaanan mo doon sa Manila, dito ka sa, sa bundok. <laughs> Ay. Dati nung nakaraan ako naman patanggal-tanggal lagi ang tsinilas ko. Ayan na po.
Ano, dito na tayo.
Nandito na po kami sa bahay nila Ate Belinda, nila Kuya Raul, nila Alvin. Ayan o. Ah, dito po ang kanilang simpleng bahay. Tao po, pabiling yelo. Ay, Kuya Raul oh. Nakagulpi na? <laughs> Ah, maganda na yung kuprahan oh. Pawid na. Ba't nag-iiyak si Mama Belinda?
Ay,
<laughs> Trangkaso? Ayan, ito na po yung kuprasan oh. Na pinagkukuprahan namin noon Alvin. Kung na, napanood nyo po nung tagal na, nakalipas. And ano lang dati ang ano dito, bubong. Ah, tawag dito? Trapal. Ayan, ngayon na pawid na oh. Malayo pa, matagal pa. Pero malapit-lapit na. Kunti na lang oh. Ano engineer? Di kayang pagod. <laughs>
Yeah, yeah. Ayoko na, tingnan niyo.
Ano pa? Oh. Mamaya po magbubuko tayo. Hmm. Oh, ganda. Mamaya pasyal namin kayo dun sa ilog, mamuha, manguha kami ng pako. Ayan, wala pa pala si Alvin. Ayan, mag uh, duyan-duyan muna ako dito. Kasi si Ate Belinda po, umiiyak oh. Ba't ba nag-iiyak Ate Belinda? Ba't ikaw naiyak? Mm.
Pinagtrangkaso nga niya.
Lalang na pala. May, may pasalubong kami sa Ejan tinapay. At siyempre, pag bagong dati. Pero ay, may tinapay po dito.
Ha?
Daming tinapay.
Sige.
Mm.
Tinapi ko lang yung Milo at ginuguyam na oh.
Ate Belinda, alam ko ang gamot dyan.
Ano? Gin?
Lamba.
<laughs> Imagine tayo.
Ay, nakainom ako niyan.
Nalimutan nga tayo
Oo.
Wala Wala naman dala.
ng ano doon.
Mm.
Hindi nagdala.
Ha?
Dapat pala nagbili tayo ng gin.
Pasiguro yun.
Ayan, ito po yung ano, uh, pahila, yung ikinakabit sa kalabaw.
Nung maga.
Tapos ipinapatong po ito dyan.
Naamoy lang yun pag hindi mo ba, pag hindi pa mabaho, pwede pa yun.
Oh. Yan yung tinatawag na raga-raga. Yan po yung nilalagay yung mga niyog.
Pagbalik po namin pangalawang araw, mabaho na.
Yung inaayos ni Kuya Raul.
Ah, dalawang araw na.
Mm.
Dapat pagkamaga.
<laughs> Ayan po, uh, merienda muna po tayo ng tinapay at nakakagutom na. Mm. Mm.
Actually, wala pa pong umagahan yan.
Mm. Hindi pa umagahan si Bambers.
<laughs> Wala pa pong umagahan.
Sa totoo lang po
Mm.
<laughs> Sa totoo.
talaga tayo.
<laughs>
<laughs> Najib, oh. Di kayang gutumin ito si Najib. <laughs>
Lagi may hawak na pagkain yan. <laughs>
Sa akin yung pinahawak ay.
Nandiyan na po si Alvin, naririnig na po namin yung ano.
Kasalanan pa pala namin na inabot namin sa iyo yung pagkain.
Oo. <laughs>
<laughs>
Nandiyan na po si Alvin, naririnig namin batok na labo-labo ng lakad yun. Anong ano, nandun na sila Chulo. <laughs>
Di nila alam nagparking lang pala.
Oo. Doon pala sa kabila tayo nagpunta, no? Ay, di kabisado na yung plate number ay.
Hindi nga, sabi na nagpark.
Hmm.
Kung dinaya pala natin, nagparking lang tayo doon, punta tayo sa ibang lugar na.
Oo.
<laughs>
Sila.
Ah, sabi sa atin, sino sila?
Sila.
<laughs> Pinagchuluan niya na ano ba kanya yung sasakyan? Wala man lang chulong nakakarating dito. <laughs>
Taguan natin.
Hmm?
Taguan natin.
Tataguan natin?
Upa, Makati dyan magtago.
Nakataguan natin.
<laughs>
<laughs> Dati si Alvin ang tinataguan natin pag madating tayo, diyan tayo natago no, no, ano?
Hmm.
Yan nga, taguan natin.
Hindi tayo magtago dyan malabas.
Mm.
Man, hindi naman maalis yun si ano, Brugit.
Di mo naman alam kung saan yung malusot. Pwedeng dito, pwedeng dito.
Ang dami yung lusutan na eh.
<laughs> Dito kayo nagbuko ng titan?
Sino kasama mo?
Sila Kim. Yung pinsan ko.
Mm-hmm.
Ay, sinama ni Alvin.
Mm-hmm.
Bago umuwi.
Saan kayo banda dito nagkawit?
Sino sa palibot?
Mm.
Ano, dito rin sila kay Raul nun.
Nasa ibang lugar ata.
Ah, nandun yun sa ano? Nalisbitan. Palipat-lipat lang naman sila.
Hmm.
Pagkakatas dito, doon na naman yan ulit.
Yung sa bundok. Alis bitan. Doon sila matagal, madami sila doon kinukuprahan ay.
Mm, malawak-lawak nun eh.
Hmm. Meron na sila doon ano.
Mm, tapos pag nahulog yung nyug, tapos naglapatok sa ulo ni Klein. <laughs> Ay, nagbabadya na naman.
Swertehan lang naman yan, Klein. Ano?
Mm.
Hmm.
Swertehan lang naman yan.
Tsambahan,
<laughs>
Mm.
tsambahan kumbaga. <laughs>
Kumbaga sa loto ay one out of ano.
Oo.
One million. <laughs>
One out of one million natatamaan ka, no? <laughs>
Kapag tinamaan ka, swerte. <laughs>
Um, ibig, Ibig sabihin nun, oras mo na ginamit lang yan ng Panginoon para kuhain ka niya. Ano, ganun lang naman yun. Di, di, di natin kailangan ipag-isipan yung mga ganyang bagay.
Ganun lang ang buhay.
At pag mamamatay ka na, Clay, mamamatay ka na.
No, mamatay ka. Yung iba nga yung naglalakad lang ay natapilok ay patay.
Mm. <laughs> Batuhin ka nga lang ng mumo.
<laughs> Mm.
Yung ano, yung kapiraso ng kanin, yung isang piraso, naniniwala ka, kayang pumatay nun? Yung kapirasong kanin?
Na.
Siyempre, pag binato ka ng mumo, ano, eh, ikaw, Marty ka, iilag ka ngayon. Pag ilag mo, yung likod mo, may pako pala nakausli, <laughs> nakapatama yung ulo mo. Di, <laughs> di, di ka man nga namatay doon sa pagkatusok at mababaw lang at konti lang yung usli.
Grabe yung pinag-uusapan. <laughs>
May titano naman, <laughs> nag, nag, anong pasok agad sa utak mo, patay. <laughs>
Pero tingnan mo yung mga ano, yung mga M M A fight, M M A fighter ba ano?
Mm.
Basag na yung bungo pero buhay pa din ano.
<laughs>
<laughs> Hanap buhay na nila yung
Tanungin mo kung saan, kung saan nila pinagawa yun. <laughs> Saan ka mo pa, saan ka mo pagawa yung utak nyo?
yung nakita, yung nakita ko nga ano, lubog na yung dito, tapos pag ano sa ano niya, x-ray niya.
Mm.
Ano na yung ganito niya, oh, lubog na. Talagang kupi na yung ano, pero buhay pa din.
Pinapabricate lang yun. <laughs> Welding mo.
Wini-welding. <laughs>
<laughs> Kaya po magbutugan dito, mag ano, bulaanan. <laughs> Nakakatanggal bagang pagod.
Tanggal stress. Feel the nature talaga, no?
Mm.
May nagsabi ba sa iyo sa comment na eh, punta ka sa mga nature na ganito?
Na. Mm. Naalala mo yung nagsigaw-sigaw ka dun, oh, ng ano, ng tagbilang kong tatlo, kakalimutan na kita.
Oo. <laughs> Kakalimutan na kita.
O sige na, ulitin mo daw.
Mamaya pagpunta ulit natin, doon mapunta ulit pag habang nagpapako ako.
Oo. Mm. Mm. Sige, bring back the memories. Rewind. Alam mo, panood mo na yung rewind.
<laughs> Rewind.
<laughs>
<laughs> Kay ano, kay Marian Rivera sa kay Dingdong Dantes.
Mm. Hindi ko pa maubos-ubos yung isang sarap. Tagal ni Alvin ah.
Hmm, siguro nahulog sa tulay.
<laughs>
<laughs> Ay, dumadampot ano.
Mm.
Wag naman sana, sige na nga.
<laughs> Sige. Minsan ka lang naman mahulog dyan.
<laughs> Ikaw na, Jeb, anong ambag mo?
Sa
Kain! <laughs> Magkwento ka naman, simula grade one.
Kung naglaktaw ka ng grade one, grade two na.
Mm. Mm.
College na ako.
Hindi nga, simula nga. Hindi, ano, nag-college ka na agad? Lockdown na. <laughs> Na si Alvin, oh.
Pagod.
Sabi nga ni Ate Belinda, sa sobrang tagal mo, kung gamot ang ipinapabili sa iyo, patay na.
Patay na ang ano, pasyente.
<laughs> Patay na. Patay na ang pasyente. Di naman talaga masisi Ate Belinda, oh. Gra grabe ang dala ay isang sako, oh.
Sabi ko na, nagtuloy na yan ang bundok.
Mm. Di pa na, oh.
Subukan ko na ay ano mo kada.
Ay, mabigat talaga. Oh.
Magbuta ka mamaya. Buntis, pag
Mm, bigat. Kaya pala ang tagalan nga naman at grabe nga naman ang dala, oh.
Di ka na namin, Alvin, nakakasama doon ay kaya pinuntahan ka na namin.
Ay, umalis ka at di mo binasa.
Mm. Yan si Alvin, oh. Pa Ate Belinda, ipagtimpla mong kape at kawawa naman si Tutoy ay.
Ay, Ginoo sa tagal bagay yung hayop na yung kanina pa saan nakakain.
Oh. <laughs> Bayaan na yan.
Bay, ano yan?
Grabe oh, pagod-pagod na ipagluluto pa kami. Ano, pagluluto mo kami ng ano?
May atay, oh.
Mm.
Atay.
Tirito. Mm. Ay, pato. Sarap ng paulam ni Brogit. Oh, hindi, magmerienda ka na muna. Mamaya mo ka na may pagluto. Oh.
Hindi, tanghali na.
May dala kami. May dala kami dito ng tinapay para sa iyo.
Mama, mama.
Anong sabi mo kanina? Buti ano?
Buti.
Buti ano?
Buti, buti binibisit niya ako dito.
<laughs> Bakit? Namimiss mo na kami?
Oo.
Ay, ganun nga din ang nasa isip namin. Kaya kami nagbisita dito.
Ay, miss ko ang Team Brogit. Yan, no?
<laughs> Yo. Kaya, kaya nga din na naaalis si engineer, oh. Oh, oh.
Doon na din tumikal sa Team Brogit.
Ay. Kiss mo sa batok si Klein. Parang hindi mo naman namimiss si Klein. Kiss mo sa batok. Ay na, Klein.
Okay, okay, okay.
<laughs>
Masayaw na lang tayo.
Ay lahat, habol, habol.
Mamaya.
Mamuya.
Ay, napanood mo yung sayo ni Klein?
Oo.
four million. Galing kay Mama, no. Salamat po pala.
Masayaw din ako.
Shout out kay Mama.
Masayaw din ako.
Oh, sayo ka din? O, di pakita mo na mga pang diskuhan, pang
Bigyan mo ng
Ang sayaw
icon.
sample.
naman ay anong pagayang-gayan, oh, ni Tutoy.
O, pa, pauyog-uyog.
Wala namang kabuhay-buhay.
<laughs>
Baka sabihin niyan, ay di ako mabigay dyan. Pasayawin mo niyan, hindi kung ano.
Wala, matibay ito, ano si Klein. Matibay itong sumayaw. Pang ano nga naman ay, pang Adonis ay. Tapos yung sayaw ni Dante Gulapa. <laughs>
Kung di lang nag-lock and chan.
Oo. Pwede sa pasok sana sa gay bar ano.
Mm. Hanap.
Wala sana si Team Brogit ngayon si Klein, nasa gay bar sana.
Hanap buhay.
Asin, mama.
Parang sa ano, nun.
Ayan po si Alvin, oh. Mag-iigib sila ng tubig sa labas sa inumin.
Kasama ka dito?
Ayan, ganyan po kahirap ang buhay dito. Pupunta ka pa po sa labasan para makapag-igib ng tubig, maglalakad ng malayo kasi napakalayo po ng taigiban dito.
Ay, sorry.
Wala, kung may bukal sana malapit, edi sa bukal sana.
Doon sa ano na, Palanggana.
Yung sama niya si Klein. Eh, si Raul naman, naayos yung raga-raga, oh.
Tanggalin ko na po itong plastic.
And siyempre, dito may niluluto. Ngayon, oh. Huwag niyo pong akalain na ako ang nagluluto niyan. <laughs> Dito lang ako sa duyan.
Ay, ang bagaw yung isa.
Ayan. Pork sinigang, pork chop.
Sa matimpla yan.
Yung susi, Brugit.
Na, andito na ano kayo nung di pa na, nag, di pa na.
Nandiyan, Brugit.
Alin?
Ikaw ang matimpla niyan.
Butas?
Success? Kaya pa?
Kaya pa.
Pagod.